Good morning sa lahat. Ito po si Apo Chalyn, Apo Eric ng Team Apo. Una-una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa ating amang dakila na si Yahweh, Hari ng mga hari, hari sa sanlibutan, sapagkat binigyan na naman tayo ng karagdagang buhay, kalakasan at blessing sa araw na ito. At nagpapasalamat din po ako sa kanyang anak na ating Panginoong Hesus. At kay Nanay Peli ko, good morning sa iyo, Nanay Peli, ha? Happy birthday, kaarawan po ng aking nanay. At yun nga, sana humaba pang iyong buhay at mahal na mahal ka namin ng inyong mga anak at ng inyong mga apo. Happy birthday, nanay ko. At yun nga, kahapon may tumawag sa akin, taga Olongapo. Kinukulit daw siya nitong ano, naakala niya ako. Kasi yung profile picture ko po ay ginagamit niya. At nagbebenta daw po siya ng langis, etc., medalyon, o ano pa. Hindi po katotohanan, walang katotohanan po na ako'y nagbebenta ha. Kinukulit daw po siya. Nung tinawagan niya po, hindi na raw po siya sinasagot. Yun lang ho, itong mapagpanggap na scammer na to, patuloy na gumagawa ng masama. Huwag po kayo maniniwala at hindi ako nagbebenta ng medalyon, langis o tubig o ano paman. Para po malaman po ng lahat, pakishare ang aking video, paki-follow and like and comment. At sa YouTube channel ko, paki-subscribe po. At yun no, dun sa money hunt natin, patuloy po natin gagawin yun. Basta may mga donasyon na ibigay ipagkaloob sa atin, kahit papano, magbibigay pa rin tayo. Magma-money hunt tayo, at saka kung sakaling makalikom tayo ng karagdagang budget, mag-ano tayo ng bring me. Yun, basta kung ano maisip natin na content para lang makapanood ang ating mga umiidol sa atin. Shoutout nga pala sa Team Apo, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rosita, Sis Maika and Brother Janjan, and Ma'am Melo Ligario. Ulitin ko po may gumagamit pa rin ng aking profile picture na akala nila ay ako yon. Nagbebenta raw ako ng medalyon o ano pa, langis. Hindi o, walang katotohanan no yun. Ako mismo, si Apo Chalyn, ay hindi o nagbebenta. Ang medalyon po na sa amin ay hindi o namin binebenta, kundi binibigay o namin ayon sa aming bantay. Yan po ang katotohanan na yung scammer na ho yan, kinontak yung taga-Olongapo, ayaw pasabi ng ito, ginamot ko na ito at na may gumaling sa ating amang dakila. Kaya lang sabi niya, Apo, may gumagamit na naman ng ano mo, ng account mo. Ginagaya ka. At sabi niya po, nagbebenta raw ako ng medalyon. Sabi pa nga nasa inyo kung maniniwala kayo. Sabi ko, eh, ba't ganun yung ano niya? Eh di, ikaw na lang po, laruin mo na lang yan, madam. Babae po itong may edad na, si nanay. Shout out sa'yo, nanay, na taga-Olongapo, Gordon Heights. Hindi ko na sasabihin ang pangalan niya. Basta ang ano ko lang po, huwag kayo padalos-dalos, huwag kayong mag-ano na kung ako yan, huwag kayong magpapadala ng GCash, no? Yung money hunt natin, tuloy po yan, tuloy na tuloy po yan. Pakishare po ang ating video. Baka dyan no tayo, ano, dyan tayo makilala. Pero yung paggagamot ko, tuloy rin ho yan. Lagi tayong magpo-post araw-araw. Ito nga po pala, malapit na ang Semana Santa o tinatawag na mahal na araw. Wala ho tayong magiging gamutan, no? Isang linggo yan. Pero mag-upload ako, hindi ho yan eksaktong mahal na araw o Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules hanggang Biyernes Santo. Hindi ho yan. Mga ipe-prepare ko lang pong mga video yan. No po, yun lamang po at ulitin ko, si Apo Chalyn hindi nagbebenta ng mga gamit or medalyon, langis na sinasabi kahapon na taga-Olongapo. Hindi po. At hindi ako humingi ng pera sa GCash. Scammer po yan. Lagi ko po ipapaalala sa inyo na scammer po yan. Hindi po ako nangingi ng pera. Ang layunin po ng Team Apo, home service tayo, kung nasaan kayo, pag-usapan mo natin yung renta ng sasakyan, kung magiging willing kayo sa presyo, eh, pupunta ako dyan. Wala tayong GCash. Tapos yung paggagamot ko naman po, donasyon lang talaga, bukal sa loob nyo. Ngayon, yung mga medalyon ko, ibibigay ko yan ng libre, pati yung anib na pula, ibibigay ko po libre yan. Yun lamang po. At tuloy ang money hunt natin. Basta paki na tutukan nyo ang bawat video na ilalabas ko. At doon sa money hunt, kung saan no, ako lulugar, panoorin nyo maigi para mapuntahan ninyo yung ilalapag kong budget. Okay, yun lamang po. Nanay Peli, maraming salamat sa pagkakataong ito. Masabi ko sa iyo na mahal na mahal kita at ganoon din ang mga kapatid ko. Happy birthday, Nanay. I love you all. Okay. I love you all. Puh!